Hello guys, ayan. After makamada ang mga gamit sa sasakyan, daan muna kami sa Lulu.
Kuku!
May bibili lang kami mga iba pang gamit. Disposables, tsaka chicken, grilled chicken, tsaka water. Bago kami talaga dumiretso sa venue.
At saka pulao.
Dadaan pa pala kami sa isang resto, kitchen, para bumili ng pulaw. Sa ano ba yun? Rice?
Pulao.
Pakistani rice ba yun?
Ah, Pakistani rice. Rice pulao.
With mutton.
Mutton pulao. Favorite ni Palma. Ay, hindi pala. Hindi pala siya favorite. One of his selection. That is the third from his selection.
The first one is the mandi.
Marhaba.
Then zamzam.
Sham Sham. Then
And then pulaw.
the last is yung sa Iranian restaurant.
Oh, ano ba yun?
Yung mandi sa Iran.
See you there, guys. Lulu. Ayan, nakabili na tayo ng ating mga bibilhin dito sa Lulu. Palabas na ulit tayo. Ayan guys, nakabili na tayo ng kailangan natin sa Lulu. Isang mabilis na mabilis na ikot lang talaga. Nagkanya-kanya na kami ng punta. Si Alan doon sa manok, kami ni Balma doon sa disposable at saka sa water. So saglit na saglit lang talaga kami sa loob. So isang destination pa yung bilihan ng
Rice pulao.
rice pulaw and then go na sa meeting place. Ayan, dito bibili ng pulaw.
Todo na naman! <laughs> So yan guys, nakabili na kami ng Mutton Pulao. So malapit na kami dito sa aming assembly point. Sina brother, ang aming family friends na kasama namin sa aming overnight camping. At sila ang nag-invite. Ayun, mukhang nandoon na sila. So ayan guys, nandito na kami sa aming assembly point. Habang iniintay natin sila, ayusin ko muna yung mga gamit sa likod para komportable akong mag-drive. Kasi meron kaming hot pot sa likod na nasa upuan lang siya. So, i-secure ko yung kanyang pwesto. <laughs> Hindi na naman makakita.
Lord, ayan, nagkapangita na kami ng aming kasama ni na brother. Ngayon ay susundan naman natin sila.
So ayan guys, start na ng aming biyahe.
Johnny,
Susundan lang namin, ko-convoy lang po kami sa kanila kasi sila yung may alam ng place.
sila yung may alam ng place. <laughs> Ayan ang ating susundan. Yan na, nasa unahan lang natin yan. Kailangan natin tandaan ang plate number nila.
X.
It's 47 6 X siya.
Si X. Ay, inalala si X.
Maiisip mo yung ex mo pag sinundan mo sila. <laughs> And marereminisce mo kung ano ang inyong mga pinagsamahan. <laughs> Guys, nag-aalala yung aming nasa unahan.
Hinihintay nila kami.
Namemereno sila kasi naiiwan kami.
Pag may nakakasingit.
Nagkakasingitan kasi ng sasakyan. So, napapalikod kami. Pero ngayon, eto naka-convoy na ulit kami. Nasa harap na namin sila. Yun ang maganda sa kino-convoyan. Ano sila, nangangapa din sila ng sumusunod.
Kasi nga, syempre, hindi rin namin alam yung pupuntahan.
Nasisingitan kasi kami guys dahil nagbibigay ako ng distansya kasi para sa safety. Kailangan na may distansya ako doon sa sinusundan ko kasi more than
Which is yun naman ang tama.
100 kasi yung speed namin.
Dapat talaga may safe distance ka from the other car. O, kala ko marunong ako mag-drive. <laughs>
Eh, pag minsan sumisingit ng nasa gilid.
Nasisingitan yung na, oo. So, pagka nasisingitan kami, nag-aalalay sila. Kaya nakakahabol kami. Ayan, ang ganda ng community dito sa ay, hindi. Ah, yeah. It's like a community. Ang ganda.
So ayan guys, stop over muna kami. At sina bro ay mag-refill ng kanilang gas. At kami naman ay mag-iintay doon sa may parking area. Didiretso lang kami dito. Dito ako makaparahan.
Ayan guys, tapos na tayong sila pala. Tapos na silang magpa-gas.
On the move na uli kami.
The way na ulit kami sa aming pupuntahan.
At malapit na kami sa Al Qudra.
So parang pagka mga ganitong kapaligiran, malapit na tayo. Malapit-lapit na pala. Hindi malapit na. Malapit-lapit. Itong lugar na to, pamilyar na sa akin. So alam kong ito ay papasok na sa Pakudra.
O baka walang pumipili ng ganito sa outer.
Hindi, yan siguro eh.
Ay, camping din oh. Kaya punta tayo kay Al Qudra.
Psst. Yan, may kasama tayo. Ayun. Kakaping din sila. Punong-puno din ang sasakyan.
Ayan mga bangka.
Sa likod, oh.
Puro banig.
Kitang-kita. Banig, comfort, oo.
Comforter, kumot.
Uy, wag kang mangagaw ng lane. May sinusundan kami.
CR, CRV. Hindi, patuloy na.
At dito naman sa kabilang gilid natin, community din siya. Ang gaganda ng villa. Para siyang exclusive. Exclusive subdivision.
Ayan guys, stop over kami dito kasi bibili sila ng kahoy.
Ayan. Ayan, nakabili na ng kahoy.
Ako pala dapat ang bablock sa likod, no? Ayan, tingnan mo yung mga nagbebenta ng kahoy. Ayan guys, so mabentang mabenta yung mga kahoy dito ngayon guys.
Ayan o, ang dami-daming nagbebenta ng kahoy.
Gawa ng camping na yan, no?
Tsaka dito talaga sila sa side na to nagbebenta kasi dito yung mga papunta yung tao. Ito na talaga guys. Ito na talaga yung papasok ng Al Qudra. Kasi ito mga paligid natin, ganyan ang itsura. Yan. Yan.
Ayan guys, ang aming convoy.
Yan ang aming convoy ang nasa kaliwa natin.
Ayan ay ang aming family friends.
At ang ating driver na humahabol lang. <laughs>
Alalay lang tayo sa camera for 5 minutes.